Magandang araw! Ako po si Uzumaki Miguel Jagonoy mula sa Baitang Pito, Pangkat Einstein, at aking iuulat ang kolonyalismo at imperialismo sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Ano nga ba ang patakarang kolonyal? Ang patakarang kolonyal o kolonyalismo ay ang tuwirang pananakop ng isang bansa sa iba pa upang mapagsamantalahan ang yaman nito. Magtungo na tayo sa tatlong P ng patakarang kolonya. Ang unang P ay ang pag-angkin, ang proseso ng pagkuha o pagtanggap ng mga ideya, kultura o ari-arian na hindi orihinal na isa isang tao o grupo at ginagawa itong parang kanila. Ang pag-aalsa. Ito ay ang paghihimagsik o paglaban sa isang otoridad, sa komunidad at maging sa pamilya. Nangyayari ito dahil madalas na mayroong pag-abuso sa kapangyarihan ng mga nasa kinauukulan. Ang pag-aangkop. Ang pag-aangkop ay tumutukoy sa proseso ng pagsasaayos o pag-align ng isang bagay, ideya o kilos sa isang partikular na sitwasyon o pangangailangan. Ito ay kakayahang mag-ayos at magbago upang maging naaayon sa mga umiiral na kondisyon. Pagkatapos ng tatlong P sa patakarang kolonya, susunod tayo sa soberanya. Ang soberanya ay ang kapangyarihan o pagiging kataas-taasan sa pamamahala. Tumutukoy din ito sa pamamahala ng isang hari, emperador o panginoon at iba pang katulad nito. Ito ang kapangyarihan umuugit sa pamahalaan ng isang estado o bansa. Ang soberanya ay may dalawang aspeto, panloob na soberanya at panlabas na soberanya. Ang kultura o kolonyalismo ay malaki ang naging epekto ng kolonyalismo sa kultura ng Pilipinas dahil sa pananatili ng mga mananakop sa Pilipinas. Ang mga tao sa ating bansa ay natutunan ang mga gawin ng mga dayuhan mula sa iba't ibang bansa ay ang ekonomiya at kolonyalismo. Malaki ang naging epekto sa ekonomiya ng kolonyalismo at imperialismo sa Asya, gaya ng marami patakaran ang nabago at na- napakilala. Isa ang mga sumusunod ay A. Pandaigdigang kalakalan, pagpapataw ng tributo o buwis, pagpapataw sa monop- monopolyo ng tabako at alak, polo y servisos o sapilitang paggawa, at napaunlad ang transportasyon at komunikasyon. Ano ang masasabi mo tungkol sa mga salitang binigyang kahulugan? Ang aking masasabi tungkol sa salitang binigyang kahulugan ay ito ay may kaugnayan sa historya ng ating pananakop ng isang bansa. Ito ay magkasing katulad ng kolonyalismo. Ito ay may aral rin ng kolonyalismo. Bakit mahalaga matutuhan ang three P's sa kolonyalismo kaugnay sa patakarang kolonyal? Kailangan natin matutuhan ang tatlong P sa patakarang kolonyal upang malaman natin kung ano nangyari sa pananakop, bakit nangyari ang nan- pananakop at ano ang gagawin ng mga mananakop.
Ibigay ang pagkakaiba ng kahulugan ng pang-angkin, pag-aalsa, at pag-aangkop. Ang pagkakaiba ng pag-angkin, pag-aalsa, at pag-aangkop ay ang pag-angkin ang proseso ng pagkuha o pagtanggap ng mga ideya, kultura o ari-arian na hindi orihinal na sa isang tao o grupo at ginagawa itong parang sa kanila. Ang pag-aalsa naman ay ito ay paghihimagsik o paglaban sa isang otoridad, sa komunidad at maging sa pamilya. Nangyayari ito dahil madalas na mayroong pag-abuso sa kapangyarihan. At ang pag-aangkop naman ay tumutukoy sa proseso na pagsasaayos o pag-alay ng isang bagay o kilos sa isang partikular na sitwasyon o pangangailangan. Ulat ang patakarang kolonyal. Vamos!